Mayong hapon sa inyong tanan guys. Og niata dinhi na pod sa likod ng bahay. Magkuan ko guys nanubig kay wala tuod mi ulan. Wala wala mi dili kay init guys, pero kuan kinahanglan pud tubigan ang mga tanom. Na guys oh, nilabong na pod ang ang kamote guys oh. Dali ra kay siya nilabong. Unya guys, nagkuan ko guys, nag Nagdukdok ko guys og sibuyas ug ahos kay ngano guys, kanang sibuyas nga Bombay, nga Bombay ba kanang pula. Di ba isog man isog man na siya, isog ug baho. Kay ngano guys, kagahapon nigawas ko, nagdali-dali ko gawas kay na, na is kanang kahoy ba nga akong permanente dadon dinhi na dito sa pikas kanang gipangtanuman ako prutas ba. So dito ra ko niagi, wa na ko niagi diri sa among likod, dito ra ko sa kuan sa pikas niagi. Kabalo mo guys, unsay ako nakita. Naay halas dito guys. Taas gyud siya, murag mga siguro mga five feet siya, five, four to five feet siya. Taas gyud siya kay nagkuan naman siya guys, kanang naglukon na bitaw siya kay anang nangita siya makaon. So naluoy man ko niya guys. Wala na ko, ako lang siya gipasagdan. Iya ra pud ko gitan-aw. Basta kuan, basta makakita ako og halas guys, kung asa siya okay ra ko. Pero kanang makalitan bitaw ko na, maglagot jud ko. Wala lang ko guys, ako, wala lang ko kadalag cellphone kay nagdali man gud ko, kanang magkuha lang ko sa stick ba. Nga yun guys, na siya didto. Nigutom siguro na sa kung na ba wala siguro halas karon kay tugnaw ba ya buntag pa guys, mga alas otso pa. Mga alas otso. Agoy na didto guys, yung ulo gipasandig sa semento sa kanang sa among dingding, sa among kuan na didto gipasandig niyang ulo, mira gigutom. Gigutom gid kay to siya do. So kaingon nako guys, kung walay halas pagtingtugnaw. Hay nako, naaman di ay naa di gihapon, murag murag bata pa man to siya. Murag bata pa siya guys ba. Hindi pa kay siya dako pero taas na gyud siya guys. Murag basta murag nasa four feet. Mga four, mga four feet siguro siya or mga five. But kuan man siya, gabi man siya pagkalingoy, nagot lang. Itom hinuon siya guys, itom siya. Pag itom gani, wala, dili na siya kuan, dili na kay siya hadlok, dili kay laba. Pero lain na kay color na. Di na jud ko. Mura man na siya mga garden snake. So yun guys, naano ko siya kung paano nakakita kog halas. Ni ay maayo hinuon kay nay mga ano yun, nay man og maayo hinuon kay sa bagay mga on man siguro sila mga insekto. Wa gyud ko nakita nga mga tabili guys, grabe ang mga tabili no. Mga ano pa sila ba, mga bright food nanago, wa jud nagpagawas. Kay nani man ko diri, ako lang gilabyan siya, wa man siya nagtan-aw ra pud siya sa ako. Basta dili lang lagi siya hilabtan. Dili na mo kuan, dili man siya, dili man sila mamaak.
Pero ay lang lagi hilabti. Mo to guys, gitan-aw. Gitan-aw ra gyud nako siya, naluoy man ko. So ako man siya kay kuan man sa una bitaw guys, pag makakita kog halas si nana, musulod dayon ko, balik ko sa balay, magdukdok dayon ko gahos, basta kay daghanon pa gyud nako kanang baho bitaw kay siya nga mo mopilit jud ang baho. So gahapon naluoy ko sa iya. Basta makakita lang lagi ko, di ko makuyawan, okay ra yun. Pag makuyawan ko na, mulikay manuon sila. O guys, ang atong kuan guys, grabe na gyud ang atong saluyot oh. Daghan man siya bunga. Mitag mahinog ba na siya December, makahinog pa siguro na. Nanubig ta kay kinahanglan siya tubigan. Dayon, abi ninyo guys, ang akong gitanom. Kuan na gyud siya guys, kanang <laughs> pila ka adlaw guys na natay litos. Nanatay litos pila ka adlaw. Tanawang sili oh. Grabe ang sili. Daghan kay kog sili kay naa pa sa akong carport, car, carport, carport talaga to. Napa dito guys, daghan og bunga. Ang kamote diha oh, bago lang na nako gipangkuhaan, gipang nako gipang upawan nako diha guys oh. O diyang dapita guys. Kani diri ako ning gipang gipang upawan oh, pero tungod sa panahon nga tugnaw, ni kuan sila ni balik. Nya kani pa akong hose ba kay na di na siya moadto dito dapit sa among sa among portahan kay kaning hose mura pud nighalas sa nawa guys oh. Kay na kong mahadlok man dito ra siya sa tunga-tunga. Kay katong isa pod ako ka hose labaw katong isa ka hose paspasan ni Manuriate oy. Katong isa pod dito ka hose guys. Ha. Samot pod dumara pod tug halas pod. Gusto nako plain lang unta ba. Nya kay unsaon ni nana man jud ilang hose, mga hose diri. May mga kolor-kolor mura pod halas. So, nara guys, oy guys. Hala, gwapa na jud kayo ang kuan guys oh, kaning ulugbati oh. Dili na inana gwapa na siya tong isang adlaw pero dili inana kagwapa. Dayon guys, ang atong radish. Dagko na guys, unya atong kuan dira oh, kanang carrots. Dayon guys, maning akong gipangbalhin nga mga kuan kanang sa panai, pitsay. Kadtong isang adlaw nianhi ko guys, wa man ko nanhi gahapon. Grabe na ka flat kay nakuha na, di siguro na siya mamatay na siguro na, wala ni tindog. Hala ni balik. Nanindog sila balik. So yun guys, atong mga lettuce dihang dapita oh. Di na ako siya ibalhin nga gagmay kaayo eh kay basin kuan. Hala nabuhi dira guys, una ko gipangbalhin dira. Hay. Og ang atong kamunggay oh. Buhi na gyud sila ay. Magtanom pa ko kuan guys, kanang magtanom diay ko guys og kuan Brussels sprouts. Basin mabuhi siya. Ambot lang kung mabuhi ba siya karon nga ting kuan naman ni ting tugnaw. Try lang, try og tanom na day guys, diri guys oh, daghan tagkuan dira oh. Mga pitsay. So yun guys.
Atong garden. Karon lang ba ko nin ani sukad nga nami diri in seven years karon lang ko inani nga nagtanom kog kuan. Kani nga panahon. Kay sa una guys, pasagdan na kay na akong garden balag magsagbot. Paabuton nako ang winter adi sir ko maglimpyo. Pero karon sinip, sinisipag tayo. <laughs> Nakugihan siya ako. Nagtanom. Dili guys kay kuan manggod guys kanang gamit namo litos adlaw-adlaw gyud. Magamit mig litos nya mahal ba ang litos ay. So mo to kapila ka higayon nagtanom kog litos ay wa man jud nabuhi oy. So gitan-aw na ako sa instruction pwede diay karon karon nga month magtanom og litos. Kay di man jud mamatay ang litos sa winter. Kay naa koy mga litos katong mga mga previous nga tuig. Mga miaging tuig na ako'y litos wa gyud namatay pati pitsay. Okay ra sila maabtan og kuan maskin pa mag-frost dili sila mamatay pati sibuyas. So nigapang ng atong patula. O guys, o walang kibaw eh guys. Nanatay ang kuan o ang unsa ni kining mga ampalaya. Ang ampalaya guys o gwapa. Napa didto guys o nigapang na siya. Gumagapang na. Daghan kay tagkuan diri eh. Kani siya oh. Di na na. Daghan ta og pitsay kaning pitsay guys, di na nako siya ibalhin pasagdan nako na sila nagtapok. Kadaghan ako gibalhin dira oh. Kay kuan hala nitindog siya balik ko. Ay kuan guys, baka na magunggagmay imong ibalhin nako. Murag mamatay hinuon ay pwede na lang siya ibalhin. Ang atong kuan didto guys, gidako na atong sayote. So yun ang atong garden. Wala may ulan. Ay nag-ulan ganina murag wa man to nakabasa oy dali ra man kayang ulan. Tan-awa ang kamunggay oh. Gwapa na pong dahon ang kamunggay oh. Lahi ra jud basta dili na kuan, di kay init. O ang kamote oh. Eh nabasa akong cellphone. Kaya yun guys, ito ang nangyari sa aking garden. Okay na ang mga tanom niya. Maadto pa ko sa pikas guys. Dito sa akong naay mga prutas niya, wa para ba gyud sila nanganhi pod guys. Ang among silingan, namutol na silang sagbot. Unya ang among tigputol, ba para ugma siguro. So hipuson na pud nako tong akong mga mga bucket didto katong mga three bag ako tong panguhaon kay wala mi diri ugma basin man sila wala mi. So mao na pud na akong buhaton guys, human ako panubig dinhi. Atong kuan guys oh, ang radish oh. Ang radish ano na dagko na ang mga basta pila na lang na siya ka semana. Dali ra gyud diay pati carrots. Daghan ko kadag murag katulo ko nagtanom og carrots wa gyud nanubo. Ako katong summer nagtanom kog carrots nabuhi guys pero tungod sa kainit wala gihapon.
Napatay ra gihapon. So yun guys. Pero akong talong guys bitaw wala nag ayo. Mamunga pero gahi man. Dali ra kay mong gahi. Ang kamunggay oh. Dali ra kay siya nitubo diri nanalingsing. Dali ra kay siya. Mo lang na guys na nalipay lang ko no nga kanang nagtanom ko diay karon nga month kay na oh. Kung modagko na guys, ah, di na ako magpalit og pitsay. Okay ra ang pitsay. Basta magkugi-kugi lang na juy mapaabot. Atong sili sige og pamunga. Napao si pagpamunga wa din na siya undang og bunga. So hayaan lang natin siya guys kung say gusto og sili diha. So yun atong mga tanom. Magwapa sila oh. Oh, dagko na atong pitsay, napatay mga pitsay batong man siguro na oy. So yun guys, ang atong mga tanom, tanom. Ano pa oh. Tambok ay natong kamunggay diri oh. Manok na lay kulang. Nya guys, mato ko sa pikas. Nya hapon na ra ba oy. Di ko ganahan kay mato didto guys kay sagbot ba. Nya og basa bahay. Sana man ni sila ugma. Lang atong kamote gyud dinhi oh, daghan kay udlot. Oh, pwede na pud ni harvestan guys. Pwede ni harvestan. Nya naa man ko'y kamote pa, gi-frozen na ako. Nya kana yung kuan oh. Sana mohinog na ang kuan. Next next month siguro hinog na na atong saluyot. So yun guys, ang atong karlang oh, green kaayo oh. Karlang day na day di na gabi ha, karlang. Green na green na kayo atong karlang. La grabe gyud ang sili oh. Oh, di ba? Daghan sa una guys, nangandoy jud ko nga ko inani nga sili. Nya nako primero nga sili di man to lahi man to eh. Di man inani. So wala lagi last year nakapalit ko. Nakasawakas nakapalit kog inani. Nya hantod pa karon namatay ba gyud ni siya atong winter nya nabuhi siya gamay lang yo. Wa ko nagdahom nga inani diay ni ang resulta oh. So, yun guys, ang atong garden. Update sa garden, green na green na sila. Halang iring na mintana. Dili na ko na ko na ng iring guys kanang videohan kay nasuko. Suko alay kay sa iring lagi na. Suko kayo siya kay ngano, gibidyohan di na siya magpa-video. So yun guys, o tag-as na pod atong mga sagbot. Okay guys, dinhi ra tayo, dinhi ra tataman ug salamat kayo sa tanan ninyong mga suporta guys. Daghan jud kayong salamat. Dinhi ra tataman guys kay manubig ko didto oh. Nya magdali ko kay ngitngit na oy, basta na na napoy halas na pod. Isa ra ka hose akong gamiton kay mahadlok ko didto nga kuan guys ba kay daghan dagtas na kayong sagbot. Okay guys, dinhi ra tataman. Bye bye.